Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September 24, Tuesday. So ito yung aming grocery guys nung linggo. Ayan, mag-haul and pricing po tayo sa mga napamili namin guys. So yan guys ay umabot ng, wait lang guys, asan ba resibo ko? Yan, so yung grocery natin guys, umabot siya ng 21,184.20. Ayan. Ayan guys. Ayan ba? Ayan. Tapos meron din tayong sigarilyo nakaseparate, nasa 1,928. Ano lang to guys, isang rim ng Marlboro Red, tsaka tatlong Fortune Light. Ayan. So kanina guys, dumating din yung aking ice cream. So yung ating ice cream guys ay nasa 5,176.66. Tapos niles din nila guys yung aking subsidy noong August na 250.91. Ayan oh. Yan yung ating order guys. Ayan, nasa 5,000. So ayan. So puno-puno yung aking ice cream guys. Tsaka yung sobra nandito naman sa freezer. Ito naman yung ating kanina guys dumating, yung delivery ko. Ayan oh. Tinapay tsaka ito, magkasama nilang sila guys. Isang ano lang yan, supplier. Deliver kanina. Tsaka ito naman iba din guys. May mais, eh, may ano din to, may tuyo. So nilagay ko na doon yung tuyo guys. Ayan. Ayan. So yung ating grocery guys. Ayan. So isa-isahin natin guys ano, para ma-haul and pricing natin yung ating mga napamili. So ito yung ating mga pinamili guys. Ayan. Ayan. Hanggang doon. Sa dulo. Ayan. So start tayo dito guys. Ano. So meron tayong Big 250. Ayan. Ang bentahan ko nito guys, same pa din, 12 pa din. So apat lang yan. Mango, apple, grapes, at saka pineapple. Tapos dalawang Coke mismo, dalawang Wilkins na 7 liters. Ayan. Bentahan ko pala nito guys ay 100. Ano to? 85 pesos. Tapos ito naman, bentahan ko 22 mismo. Sa C2 naman guys, 17 pesos. Tapos dito tayo.
Ayan. Sa ganito ko guys, yung mang-isting ko na patis ay 18. Tapos yung suka ko naman guys ay 12. Tapos itong Cobra, 26. Ayan. Tapos toyo na ganito guys na 385 ml, 25 pesos. Yung mas maliit niyan guys, 24 naman. Wala lang dito. Ano? Ay, nandito pala guys. Ayan, oh. So yung iba, nasa ibang karton. Ano to? 350 ml. Ayan. So next tayo dito guys. Ayan. So meron tayong ayan, Del Monte na pineapple juice. Heart Smart, bentahan ko nito 35. Tapos ito guys, yung Chuckie, bentahan ko naman ito ay 27. Tapos yung sa maliit naman, 17. Ayan. Tapos mga dilata na yan guys. Ang ano ko naman guys, sterilized milk na Bear Brand ay 35. Ayan, meron tayo dito Maling, Hokkaido, tsaka yung mga iba pang dilata. Ayan. So wag na natin isa-isahin guys, no? Kasi hahaba ang aking video. Ayan. So ito guys, nabawasan na to. Ayan. So Duwi ko 12. Ayan. Meron tayong mga ano ba to? <laughs> Mga putol-putol na. So ilagay muna natin dyan. So ito, may nahalo dito malaking chichirya. Ibintahan ko ng ganitong chichirya guys ay 25 pesos. Lagay muna natin doon sa mga chichirya. Ayan. Tapos ganito ko guys, 50. Malaki. Tapos yung maliit naman ay 23. So puro malaki lang pala to. Ito maliit. Ayan, 23. Tapos mga ano ko guys, biscuit ko ay 8 pesos. So ito guys, oh, may free siyang Hansel isa. So i-separate natin yung mga may free guys kasi medyo madami din to. Ayan. Tapos isang Dewy Donut ulit. Ito mga biscuit to, tinapay. Fudgy bar, dalawa. Isang Wata Tops na chocolate. Cream O bar, Hansel, ano ba to, wafer. Yan, 8-8 lang to guys sa akin. 8-8-8. Tapos buttercream, 8 lang din yan. Pero ito ganito guys, 10 pesos. Ito, 6 pesos, Challenger. Sarap din yan. Tapos itong mamon guys, 17. Tapos cream o cookies ay 10 pesos. Presto, 8 pesos. Ayan, balik natin dito. Para hindi makalat. Yan, medyo maingay lang guys, ano, kasi may nagta-tiles ngayon sa bahay. Yan. So next, dito tayo guys. Mga ano to guys, mga noodles, pansit canton, ayan. So, yan. Ito, kasalo ko guys, 22. Yung maliliit ko, 16 pa din, 14 ang cost nito. Yan, pag big to 50, ganun din, 22 pesos. Lahat ng flavor. Yan, lipat natin. So, malalim na box ito. Yan. Malalim siya. Yan. Tapos, meron din silang ganito guys. O, yung nakapack. Meron din siyang free. Yan, ganyan. O, free one. Yan. So, madami to. 1, 2, 3, 4, 5. Limang nakapack. So, separate natin yan guys kung magkano ang ating mga kikitain sa free items.
Yan. So, next natin dito. So, yan, tinanggal ko yung isang box guys. Nilagay ko muna doon para hindi masikip. Yan. So, ito naman tayo dito guys. Sa Be Fresh ko, piso lang. Ayan, doon na lagay sa kabila. Piso, Max ko guys, piso lang din. Yan, lahat ng flavor ng Max, piso. Tapos Cloud9 na overload, 12 peraso, 20 ang isa. Yan. So, binubuksan kasi nila to guys, chine-check nila kaya nakabukas. Tapos Magic Sarap, talagang nung isang linggo, naubusan na ako ng Magic Sarap. Wala na akong stocks. Ayan, tapos miswa, wala akong, sa palengke na kasi yung nakaano guys, madamihan. So wala din sila doon kay RCS, kaya ito na lang muna binili ko. Yan. Tapos baking soda, so nakalimutan ko na mag-price. Sa baking soda ko guys ay 30, ata to 35. 35 pala guys, bintahan. 30 cost niyan. Yan, mga noodles, madami. Basta Nissin, ano ko guys, Nissin ramen ko, 16, maliliit. Tapos pancit canton, malaki, tsaka big. Extra big ay 22. Tapos noodles na beef, na ganito, at tsaka chicken, 11 pesos. Tapos, ano ba meron dito? Yun. Homey ko guys ay 11 pesos din. Tapos biscuit na ganito, Skyflakes ay 8 pesos. Yan. So next box. Dito tayo. Yan, plastic. So Energen ko guys, 10 pesos. Mayonnaise, 14. Ganito ko guys, 15. Lahat ng tang ko guys ay 22. Ito naman guys ay 13 pesos, Cheez Whiz. Ganitong Ajinomoto guys na 50 grams ay 16 pesos. Ito last price ko pa to guys. Hindi ko pa na-check kung magkano yung bagong price natin. Yan. So Nestle 23, Ajinomoto na 11 grams ay ano ba to? 4 pesos. Hidden cheese guys 65. Tidbits na maliit, di ko pa na-check guys ano. So bago lang ako kumuha ng ganito kasi yung usually kinukuha ko guys is yung malalaki. Ganito ko guys is 32 pesos. Yan. Tapos yung ganito guys, nasa 20 ata cost nito. Ay 20 ba? 18. Basta di ko <laughs> na maano guys kung magkano to. Yan. So Star Margarine 13 pesos, cornstarch ay 30 pesos. Parang basa dito. Ba't parang basa? Ay, oh, alam nyo guys, basa siya kasi nung nag-grocery kami nung linggo, maulan, eh, nakalagay ito sa likod. Yan, kaya basa. Yan oh, basa oh. Hindi lang kita sa, yan oh, basa. Kita sa camera. Pero basa. Yan, punasan ko na lang yun mamaya. Oh, yeah, sugar pa naman dito. Ayan. Tapos Max Milo ko guys na ganito ay 55 pesos. Tapos mga sugar, Coco Mama. Ayan, mga sugar Coco Mama na yan. Ayan, 1/4 na sugar na ganito guys. Ito kasi mabenta sa amin. Tsaka puti, na kalahati. Oh, basa talaga oh. Tsaka segunda. Yan, ay, basang-basa. Grabe, oh, basa. Yan, tapos, ice cola. Yan, 3 pesos bentahan. Sugar ko pala guys ay 20 pesos. Yung wash, pag ano naman, kalahati ay 40 pesos. Pag yung puti naman guys ay 45 pesos. Yan. So next dito tayo, may Milo pa din dito. Yan, lipat natin. Tapos ito sa Junakis ko guys, malaking Bear Brand. Energen 10, mga kape na ganito guys, yung 25 grams ay 25 pesos. Ito, 2 3. Kape ko guys, mga kape ko na 3 in 1 ay 2 in 1 ay 15 pesos. Yan.
Tapos ito guys ay 45 pesos. 45. Yan, swak pack, 14 pesos. Yan, puro kape lang to guys. Kape, Milo. Milo ko guys, 11 pesos. Yan, kape na twin pack. Ayan. Puro mga kape na to. Yan. Ay, next box. Ito tayo, mga chicheria. Sige. Ito tayo, chicheria. Yan, malaki, 25 pesos. Yung ganito ko guys ay 2, 3. I mean, yung <laughs> isa nito ay 3 pesos. Tapos, Clover, 9 pesos. Yan. So, di ko na pala ano ito guys, no, kasi masyadong madami. Yan, matatagalan tayo. Pag ganito, dip dip, 13 pesos. Yan, puro mga chicheria to guys na malaki ang karton. Ayan. Oh. So, another chicheria dito. Ganun din. Madaming laman. Yan. So, next box, patong natin. Yeah. Patong natin dyan. Next box tayo guys sa non-food. Dito tayo sa itong ganito guys, bago to na bili ko. Di ko pa alam yung price. Whisper, nasa 48. Tapos Charmy, 25. Ang bintahan nito, 25 ba? 30, 30 pesos pala. Yan. Tapos may mga kandila din ako guys. Binili ko ng kandila para baka kasi magtaas na yung kandila bago mag-November, di ba? Yan. So yung aking guitar na Posporo, 4 pesos. Tapos diaper guys na XL, 11 pesos. Katol. Yan, 15 pesos to guys na wawang katol. Ito kasi mabenta. Isang box, ganun pa din, 30 pesos. Pag, I mean, box 25 pesos. Pag per piece guys ay 6 pesos. Yan. Tapos Joy, may free na naman siya. Oh. Yan, may free isa. Joy ko, 14 pesos. Those days guys na may wings ay, magkano nga to, 20 pesos. Yan. Tapos meron din tayong RDL dito, number 2. Yan, parang 70 at cost nito. Ay, 70 ang bintahan ko. So, yung ganito kong kandila guys, 5 pesos isa. Yan, oh, number 6. Tapos, tawag dito, alcohol. 37 bintahan. Yan. Tapos dito next box, dalawa, tatlong box to guys, yung mga non-food item natin. Yan, so ito nabawasan ko na to. Yan. Tapos Downy, mga Downy. Kasi naubusan ako ng Downy, Surf. Ayan, Ariel, wala din akong Ariel guys, naubusan talaga ako. Yung isa, wala. Last week pa naubos. Ayan. Puro Surf, Downy, Ariel. Ayan. Yan, yun yung nasa ilalim guys. Tapos sa ilalim may mga ano pa dito. Tide powder. Ayan. Ay, napakainit. <laughs> Yan, Tide, tapos Ariel. Madami akong Ariel nasa ilalim. Ayan. Oh, nag-blur din ating camera. Yan, next box guys. Yan, mga shampoo, conditioner. Ito, binili ko guys kasi nababangon ako nitong conditioner na ito. Naalala. Ayan, para sa amin yan sa bahay. Tapos, Sunsilk. Ayan, may free na naman siya. You know, free one. Ito din may free one. Rejoice. Head and Shoulder, Palmolive. Ito may Colgate siyang free. So, madami tayong free. Yan, ito may free din to. Joy, Pantene.
Ayan. So, Pond's. Pond's Blue guys ay 19 pesos. Rexona na ganito ay 10 pesos. Basta lahat ng shampoo ko guys ay 8 pesos. Pag Rejoice, 9 pesos. So, Champion ko guys ay 10 pesos. Pag mga Downy ko guys ay 11 pesos na. So, Silka 23, Keratin 9. Yan, madami tayong ano, shampoo. Tapos, meron pa ditong RDL number 2, number 3, asan yung isa? Yan. Tapos, Bioderm. Yan, putol na sabon. Yan, napakainit. Ayan, mga sabon, RDL, ayan guys. So, hindi ko na isa-isahin guys, ano. Daw, ay tawag dito, Pond's, tsaka Olay. Yan, Bioderm shampoo. Yan, ay, dumilim. Wait lang. Dumilim siya. Madilim, ayan. So, may Tide bar din guys na jumbo. Yan. So, yun yung ating grocery guys. So, yun naman ang ating para pahirapan yung mag-display. Ayan. Uy, hiningal ako. So, binilisan ko lang guys kasi sobrang init talaga dito sa tindahan. Grabe. So, ayan guys. At least makakapag-display na ako kasi pag ganyan na hindi mo <laughs> ma-vlog. <laughs> Grabe pawis ko. Di ba? Andyan pa, tambak, pahirapan naman. Ay, yun. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.